Kim Chu at Paulo sabay nagkaroon ng event, Kim nakasama si Darren. Mm -hmm. Kabi-kabila na ngayon ng mga ganap ni Kim at Mr. Paulo Avidinio. Dahil parehong nag-guest sa magkaibang event ang dalawa, nagkasama ni Kim ang kanyang destiny na si Dalvi, habang si Paulo Avelino naman ay sa Palayan, sa Nueva Ecija. Marami rin ang napasaya ni Darren Espanto. Super thankful naman si Kim sa naging pag sa kanya sa Bel Air dahil ang party na ito ay para sa mga kasambahay. Hello, uh, kalaik ba dito ng mga kandis? Kung ha? nagbunta kayo? Hindi <laughs> <I'm not> kayo sure. <laughs> Pero na naman lahat dito, very, very unknown. Nag-enjoy ba kayo sa presence namin ng bestie ko? Oh, gusto nyo pakawitan ko ba kayo ng mga kasambahay ko? Parang hindi ka masyadong nag-enjoy, kuya. Oo, oh, oh.

ipadala sa balay sa inyong probinsya kasi mahurot na yun. Mahurot na? Ano ka pa yun. Isa rin ako Is 30 30 -month ano, or, na. Ang tanahin din mga puan, 아, 이거 슬퍼해. 아, 이거 슬퍼해. 아, 이거 슬퍼해. 아, 이거 슬퍼만 아, 이거 슬퍼해. 아, 이거 슬퍼해.